Baka sagpangin ka, ha, Rex, ha? Ay! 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 Ito na! Ito na! Nalaglag na! Tara! Oh my God!
Ito yan, yan.
Okay mga bro, lalakad na tayo bro. Nakakita sila ng sawa sa kabilang barangay. Eh ngayon, puma, oo, uh, tumawag sila, nagmamadali sila, pumasok sa bakuran.
Ah, biglaan tawag, no? Kuya Doc.
Eh ngayon, umakyat daw sa mga puno. Tara bro, biyahe na tayo.
Tara. Dito.
Ah, biglaan. Ah.
Madam, saan po?
Ano? Sige, sige. Okay na. Ba?
Saan yung, saan yung nakita yung... Uh...
Puno, sa puno yan, yung malaki.
Bakas.
Yung bakas pin, ano? Sawayo. Laki.
Kuya Doc.
Ayo. Ayan. Pakadungo yan, ayan.
Ay!
Ay, sawa, Kuya Doc.
Ayan, ayan, oh.
Ayun, oh. Ando sa, ano, taas.
Ay, ang laki, nasa taas.
Pinakatore.
Ito yung video. Video tayo ba dyan?
Ah.
Ay, ayun oh.
Ay, <laughs> laki sawa. Oh.
Makapakaya.
Oh, Chim.
Ay, nasa taas.
Ay, ang laki, ayun, oh. Ayun.
Ay, malakbag ka niyan.
Oh, pinakataas niya.
Sus, tapang.
Puta, naghahanap ng ano yan. Manok at saka...
Oh.
Malakbag ka, malakbag.
Naghahanap ng pagkain yan. Ay, kalaki.
Ito yung cellphone.
Mayang butok na kanya. Makalawi yan.
Ay, yung ulo nasa ano.
Sumnenesum.
Ay, sawa.
Yung ulo na medyo nasa baba.
<laughs> Nalulay sawa. Nasa taas.
Ulo ba yung nasa sanga?
Oh.
Ay, oo, ulo. Nagpapababa na yan. Naghahanap ng ano yan.
Ayan, oh.
Na, na, nainita na sa ano.
Okay pa nga.
Opa.
Gawin mo pa ba ako damo ka?
<laughs> Ay, sawa. Laki. Oh.
Na.
Oh, yung isa. Yung sa cellphone.
Oh.
Okay.
Ibigay mo sa taas.
<laughs> Nasa taas yung sawa.
Okay natin na.
Ay ba, nasa taas. Ay, siguro naghabol na kaya. Ibon at saka manok.
Ah.
Ah, daga, yung ganyan. Umakyat. Puja. Akyat ba ako? Ah,
Ay, sawa.
Ah.
ah, Rex.
Kaya dito sa kabila.
Play ah.
Oo.
Tignan mo muna ako naka-play.
Ayan.
Ay, kaya ka na.
Alin na.
Tagal ini.
Tiliwas-liwas tayo.
Ay, ba na Rex, sining karako ah.
Ayan pala yung ulo, oh. Laki sawa.
Ay, ang gulo, oh, nasa tabi mo.
Oo.
Oh, wala yan. Baka sagpangin ka, ha, Rex, ha?
Ata tiyempong kwarantana.
Gawin mo pa ba yung kadamo sa?
Dila-dila ito mo.
Maralo ya kanya kurang eh. Oh.
Ay.
Mga kapanipit.
Ha?
Balag ka.
Ah.
Saan yan?
Baba ka. Ha? Teka eh, sungkit.
Aakyat ata ako eh. Aakyat ata ako.
Gaya, magkatakan.
Eh, kaya lang yung kamay ko, nasa yung kamay ko pilay.
Oh, malagpak kayo.
Yung kamay ko pilay.
Malagpak kayo. Malag...
Atas na. Tingin pa niyong kit.
O, pinakakaros mo.
Aki iya kanyan?
Oh, inayab.
Yang gulo.
Eh.
Ay,
Bahala na.
Yan.
matalang bagya.
Wala niya, lundag niya kanyan. Sana.
Ay, di.
Pati yan.
Uy, bata. Ako na patay motor ko. Hindi ko na napatay yung motor sa pagmamadali.
Ay, ito sila.
Chicken. Ah.
Eh, yun. Ayun,
Ayun, tumaas pa.
Umakyat pa?
Oo.
Anak ng tinaklo.
Kaya ka tutugan.
Dali mo.
Tabangin, hindi Asawaya itang gata mamalupo mo.
Sawa.
Sawa. Ayan, laki oh.
Ay, karagol na. Ang laki pala, Rex.
O, ano din kaya Kumontran.
Laki.
Kita.
Mami Joge, itong malikyaw.
Baik ini nga rin mo.
<laughs> Isang tingnan kayo na.
Isang tingnan ka rin, oh.
Mali, ito, medyo.
Talaga masaya Masaya
Ganda dun, oh.
Akay, me, Ben.
iwing Bago.
Oh.
Malikwa ata eh.
Oh. Ini.
Akit ako.
Sige, akyat ka.
Uy.
Dala mo yung cellphone.
Ah, iya po.
Huli mo na.
Ah, sige, abo.
Ini.
Na?
Sum.
Sumta niya mo.
Uy, sum eh.
Tayo na kami.
Ah, may may babo. Ah.
Sige, kunin nyo na.
Ara.
Ay, bin
Ay, Ben.
Na.
Kunin nyo na.
Sana magalo yan.
Eh, kayo bahala sa taas, ako bahala sa baba.
Hindi, matwa yung ikyat. Pera niyo ah.
<laughs>
Ah, niya pera pala.
Umakyat pa sa taas?
Umakyat pa. Oo, pinakatuktok.
Diyos ko. Dahan-dahan kayo, ha? Baka malaglag kayo, dahan-dahan.
Maging mayan lang mo kita rin, ikaw mo keke mamalpak ka.
Oo, ya.
Oh, nandito na.
Hindi siya, kaya ko ito park. Babagsak sa liig ko.
Eh, namaluktok din ba yan? Mamaluktok lang mo.
Nanoktok lang. Nanoktok lang.
Ah, ito lang.
Ah!
Pakalawang te, ba mabanda.
Umakyat sa tore!
Ano?
Ay!
Sige, dakma.
Ano ba? Ano pa na nagkikita mo?
Nagpagkaysa nga eh.
Ano yun?
Pasaya na.
Yan na. Yan yung buntok.
Eh!
Uy, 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 uy.
Yeah, laglag mo yung katawan. <laughs> Yata.
Binigyan tayo.
Ano? Yari kayo dyan. Ayan. Sumasagpak ha. Iya, iya.
Okay, pwede magbaba. Magbaba.
Pagkya na naman yan.
Kaya meron kayo ba?
Tapos na may babo ngayon eh, pinutot.
Ah.
Ay, di, pinaka, pinarasa na rin.
Sige.
Tagalog kayo ha, banta.
Tagalog, Tagalog.
Sige, akyat, akyat. Yan, yan, yan. Yan na. Ayan. Rex, pwede mo nang dakmain yung ulo.
Ini, ini pa ba? <laughs> Dakmay ng ulo.
Tamis ng nungan.
Ako na yung katawan eh.
Yan, yan. Dili na, magpalag yan.
Ah.
Dili na, magpalag yan.
Sige, sakitin mo.
Yan.
Yan, yan, sige, sige. Yan, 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 sige, sige. Ay! Ito na, ito na. Nalaglag na. Tara!
Yan!
Ang
Yan. Ayan, oh, nagbaka na sa gilid, oh. Nagbaka sa gilid.
Oh, lang sawa, oh. Oh. May parang sila ng ano? Gaya, ay, katapa.
Yan na tawa ko. Gumawa na yan, pagpasya niyo. Lagi na kami, kami ka ang vlogger ko. Lagi na puga ka.
Dali. Yan. Tapa. Nasa ano na yung bakante.
Kaya mo naman.
Kasi nasa ano sila eh.
Galing dyan sa may sawa.
O pala sa taas eh. Ate niya. Na, nano yan no, sino?
Ayun o, yung bakas o.
Batya! Galing nga sa ano.
Diba?
Ah, dahil nagmamadali tayo, hindi tayo nakapagdala.
Walang katya. Yung ano lang, yung sa, uh, wala ba sa akong bigas dyan?
Ayan, buti naabutan natin.
May nilagulog.
Tatay ka kayo?
Ah, pababa na siya eh. Nainitan na sa taas.
Toyo. Eh, mo may toyo.
Diyan siya sa ilalim, dyan sa
Hmm. Wala ka sa akong bigas.
Ganap ka ng ano?
Bitis yan. Pagpaganyan ke.
Wala tayong sako.
Wala sa akong bigas.
Kahit ano lang.
Basta kan bito saya ang paulog din.
Yeah.
Lalo kay sakit bitis.
Ah, sa pagmamadali, wala tayong nadalang ano, katsa.
Ano na ito pwede rin mo ay ito. No.
Ako sa kay bitis ko.
Ako ba?
Mancha ka ng bitis.
Naman naman na naman nila. Oo.
Sabi eh, kaya na muna iya, mino kayo sa bitis.
Lakoya po yan. Palupo natin sa paa.
Galing dito sa ano, bakante lote ito.
Ito tayo. Oo.
Bakante lote ito, maluwang na bakante lote ito, o, talagang masukal na masukal.
Bala, bala mo kaya kalataw ka sino tang mita gulay.
Tapos mayroon siyang katabi sapa, irrigation. Ayan, tumawid dito, naghahanap kasi ng ano,
May bitis.
Hmm, yan.
naghahanap siya ng daga.
Sa dito sa pumasok.